Uy, grabe guys, andito na naman tayo sa may Roblox. Welcome back! Sa nga pala guys, sa last episode nga pala natin, nabili na natin tong bagong Yamaha R1 para mapakita kay Crush. Tignan nyo, napakaangas no? Sumisilong nga pala ako dito guys kasi napakatirik nung araw. Pero ang balita ko, may mga bago daw na binibentang mga big bikes doon no, sa may mga shop. Grabe, napakalulupit ng mga big bikes doon. Siguro mas malupit dito sa may Yamaha R1 natin. Ha? Kaso guys, excited na rin ako makita yun eh. Kayo ba, excited na rin kayo? Kaya naman guys, bago natin puntahan yun, mag-subscribe muna kayo ah, at mag-like na rin kayo ng video. Maraming salamat sa inyong lahat. Ano, na-subscribe mo na ba at na-like? Okay, tara pumunta na tayo doon at sabay-sabay nating makita ang mga bagong MotoGP big bikes. <laughs> Tara, sakay na tayo dito sa may Yamaha R1 natin guys. Ayun oh, tignan nyo yung first person, napakaangas. <laughs> Tara tara, eto na yung shop guys. So titignan natin yung mga big bikes dito ng MotoGP na bagong update. <laughs> Tara tara, pumunta tayo dito. Ayun oh, wow! Grabe boy. Teka, ipapark ko nga muna dito guys. Yan, atras muna tayo dito. Tapos, baba tayo guys. Ayan oh, tignan nyo, MotoGP. Ayan, KTM. Grabe, kulay orange. Napakaganda na itong big bike na to guys. Tignan nyo yung tambutso. Merong isa sa likod, merong pang isa sa gilid. Napakatulin siguro nito guys. Kaso nga lang, wala tayong pambili. <laughs> Kawawa naman ako guys. Pero okay lang yan. Meron naman akong Yamaha R1 dito. <laughs> Pero wait lang. Uy, eto ang pinakamaganda. Nakikita nyo ba guys? Kawasaki ZX-10R WSBK. Ito yung Kawasaki Ninja na nandoon sa may karera. Grabe guys, napakalupit yung tambutso nyo. Napakaangas. Para sa akin, ito ang gusto ko. Tapos meron pang isa dito, naked bike. Kaso hindi ko yan trip eh. Hindi ako mahilig sa naked. Gusto ko sports bike. Kayo guys, ano ba gusto nyo? Sports bike din? Katulad na itong Ninja. <laughs> Pero wait lang, may bago rin daw gagawin dito eh. Ito, kailangan daw natin kumpletuhin tong quest. Ito guys, what? Susundan lang natin yung arrow. Tara tara, sundan natin tong arrow na to guys. Ito guys, oh. Uy, anong gagawin natin dito? Ha, pwede ba one player lang? Ay, pwede naman pala one player lang eh. Tara guys, hintayin natin kung ano mangyayari. Bagong update kasi to, samahan niyo ako. Oh, ito na, nagbibilang na guys. What? Saan ako pupunta nito? Ha, hahataw lang ako guys. O sige, humataw lang tayo ng humataw boy. Ito guys, grabe. Napakatuli na tinatakbo ko. Kailangan lang yata natin itong ma-finish. Kaya titignan natin guys kung ano mangyayari sa finish lane ha. Teka, may araw dito. Saan ako pinapasunod? <laughs> Napasunod ako ng araw dito guys. Parang akit yata tayo dito sa may bridge. Wow, umakyat na ako sa may bridge. Pinapalakbay yata ako guys. Ayun oh, grabe, banking. Banking muna tayo dito sa Bay Willie.
Ha, napakaangas niyan boy. Wait lang, saan yung dulo nito? Anong gagawin ko? Eto guys, malapit na yata tayo makapinish. Umikot lang pala ako sa may mapa. <laughs> Eto na, babalik na ako sa pinaka-spawn. O hindi. Teka. Eto no, makakabalik na ako. Yun. Teka, balik tayo guys, balik tayo guys. Grabe naman yun, umikot lang pala ako sa mapa. Pinagod ako dun ah. <laughs> Tara guys, tara guys, balik tayo dun. Uy, eto guys, tignan nga natin yung mangyari. Claim nga natin to. Uy, anong nangyari? What? Wala naman ako nakuha dun ah. Pero wait lang, parang si Chloe to ah. Uy, Chloe!
Uy, Dave, nandito ka pala.
Oo, <laughs> nabalitaan ko kasi ang daming mga bagong update, nagsilabasan yung mga MotoGP big bikes.
Kaya nga, ang ganda na dito.
Kaya nga eh, tignan pa natin Chloe, parang meron pa dun mga ibang bagong MotoGP big bikes oh.
Saan? Wait lang, kunin ko lang yung motor ko ah.
Bilis, kunin mo yung motor mo dito. Tara, sunod ka sa akin guys. Eto guys, so parang hindi ko pa kasi ito nakikita. <laughs> Mga bago pang naka-display na mga MotoGP big bikes. Ayan oh, ayan oh. Teka, park ko nga muna dito. Ayan oh, tatlo. Grabe, napakaganda. Ano to? What? Parang Ducati to ah. Ayun oh, grabe yung Ducati na to. Grabe, napakaganda. Kasi yung Hayabusa na to, tignan nyo, napakahaba ng gulong niya. Siguro pang drag race siya guys. As meron pang isa ditong BMW. Napakaganda, Chloe, no?
Naku, ang mamahal naman nito.
Kaya nga eh, Robux yung pambili niyan. Eh wala naman akong Robux. Paano yun?
Ibig sabihin dito nakalagay yung isang bilihan mo lang, tatlo na agad.
Kaya nga tatlo yung mabibili mo kaso 1,399 Robux. Oh no!
Oh no, wala tayong pera.
Kaya nga eh, eto lang yung meron akong pambili. <laughs> Siguro sisilipin ko na lang muna kung anong mga meron dito sa may shop. Tara, tignan natin dito, Chloe.
O sige sige, tignan mo, may mga flag dito, ang gaganda oh.
Uy, oo nga no, mga bago. Tara, pasok tayo. Baka pwede ako makabili ng helmet. Uy boss, pabili naman ako ng mga helmet.
O, sige, mamili ka lang dyan. Basta, huwag kayong malikot dyan ha. Mga bago kasing display yan. Kaya huwag niyong dudumihan ha.
Uy, sige bossing, walang problema. Chloe, narinig mo ba yun? Wag dududumihan ha.
Kaya nga, wag na lang natin galawin. Tara, tignan lang natin.
Sige, sige. Ayun oh. Wow, may mga display dito. R1M. Grabe ganda. Tapos may mga helmet. Siguro bibili ko ng helmet. Ano ba, kano ba to? 300 gems. Sige, sige, bibili tayo ng helmet na bago guys. Tara, ilan ba gems ko? Basta bahala na. Eto guys, tignan natin kung ano makukuha natin boy. Sana maganda boy. Ha, ano ba yan? Purple. Ano ba yan? Eto lang yung napanalunan ko. Chloe, nakabili ko bagong helmet. <laughs>
Ako din meron ito oh.
What? Wow, color blue. Napakaastig naman yung bago mong helmet. <laughs> Uy, Chloe, okay na. Tara, try natin yung Summer Quest 2. Eto, ayan, yung pangalawa.
Tara, tara, alam ko yan kung saan yan.
Sige, sige, susunod daw sa'yo. <laughs> Tara guys, tara guys, sunod tayo dito kay Chloe. Grabe yung big bike niya, galit na galit oh. <laughs> Napakaangas.
Tara guys, tara guys. What? May iwan yata tayo ni Chloe ah. <laughs> Saan kaya yun boy? What? Ito na guys, lalabas kami ng highway. Oops. Tara, sundan lang natin siya guys. Oh, may pulis dun oh. Oh no. <laughs> Ito may pulis guys oh. Uy, maunahan ka namin. <laughs> Haka, papakita kita Willie. <laughs>
Ito na, nandito na tayo. Tara, pasok ka.
O sige, sige. Tara guys, punta na tayo dito. Uy, ano kayang mangyayari? Uy, eto guys, sabay kami ni Chloe. Kaso nga lang may mga bus sa gilid. Oh no. Puntahan na lang namin muna to guys ha. Titingnan ko kung ano yung dulo. Let's go. Willy, Willy. <laughs> Wala, grabe guys. Tignan nyo yung sasakyan oh. <laughs> Nakasunod siya sa may bus. <laughs> Magkadikit sila boy. <laughs> Tara guys, dikitan lang natin to. Oops, oh. Pakita ko kayong Willy. Willy! <laughs> Wait lang, tara tapusin na nga muna natin to boy. Naiwan yata tayo ni Chloe. Andun nata siya sa may dulo. Oh no! Ano to? Tinuturo ko sa may araw. What? Saan ako pupunta? Akit ako dito. O sige sige, umakyat tayo dito guys. <laughs> Eh no, pupunta na tayo sa mga building. Wow! Wait lang, iniwan na ako ni Chloe ah. Uy, may mga kotse na dito sa mga bahay-bahay. Napakaganda na. <laughs> Wait lang, kaso nga lang, di ko makita si Chloe. Nasaan na kaya siya? Uy, eto guys, pumunta na ako sa may dulo. What? Eto na ata yung pinaka-final para matapos natin. Pero wala pa rin dito si ano, Chloe. Ako naman, nasa na kaya siya? Uy, eto na ata yung pinakadulo. What? Papasok ako dyan sa may bahay na yan, boy. O sige sige, papasok tayo sa may bahay na yan. Ano kayang meron dito? Eto na, eto na. Ayan, tignan nyo, natapos no. Check nga natin guys kung ano yung makukuha natin dito. Ayan oh, claim. What? Ano yun? Di ko alam kung ano nakuha ko. <laughs> Pero okay na yan guys, pasukin nga natin to bahay na to. Baka mamaya, eh, hindi dito si Chloe. Chloe! Chloe! Wag pala natin pasukin guys, baka mamaya may magalit na may-ari. Dito lang tayo sa may labas. Ikutin lang natin boy. <laughs> Parang wala siya dito guys ah. Ako naku, tara bumalik na tayo guys. Baka abutin pa ako ng gabi. Oh no!
One eternity later.
Eto guys, bumalik na ako. Di ko na makita si Chloe. <laughs> Teka, baka kinupleto niya na pala yung pangatlong mission. Ito kasi yung pangatlo. Racetrack daw, kailangan natin mag racetrack. Tara tara, papalitan naman na natin si Yamaha R1 na tumba eh. <laughs> Palitan natin ng mas mabilis na motor. Ayan oh, ang pinakamabilis natin guys. Gamitin na natin. <laughs> Tara, pumunta na tayo sa may racetrack guys. Saan yung daan? Dito. Tinuturo ng araw dito eh. Ah, alam ko na to. Tara. Uy, eto guys, nakarating na tayo sa may racetrack. Tignan natin yung bago. Pinapasunod kasi tayo dito ng araw. <laughs> Wait lang. Parang may mga tao ba dito? Parang wala. Uy, may naririnig ako dito guys. Baka may tao nga dito. Tara, banking tayo dyan. Ayun oh. Uy, si Chloe pala to. Uy, Chloe!
Uy, nandito Ka na din pala.
Oo, hinahanap kita kanina. <laughs> Iniwan mo ako.
Kaya nga, bigla ka din nawala sa paningin ko. Akala ko hindi ka na sumusunod eh.
Okay lang yan, sige sige. Andito rin kasi ko para tapusin yung pangatlong mission, which is kailangan daw maka 90 seconds.
Ako, hindi ko yata kaya yun. Ang bagal ng mga motor ko eh.
Naku naku, sayang Chloe. Kung yung motor lang natin kanina, yung mga bagong MotoGP Big Bike ngayong update, eh di sana mananalo agad tayo, no?
Kaya nga, hindi naman natin kayang bilhin yun eh.
Okay lang yan. Pero sige, tatry ko muna Chloe ha. Dito ka muna ha.
O sige, sige.
Ito guys, pumunta na tayo dito. Tara Chloe! Ito na boy! Let's go! Uy, sa wakas boy, natapos natin! So yun guys, so magkita-kita tayo sa susunod ha. Magpa-practice pa ako boy, let's go!